Guys, share ko lang po yung niluto kong native chicken, guys. So, nilatik ko pala siya sa gata, guys. So, ayan, nag-prepare ako ng ingredients: luya, sibuyas, paminta, bawang, then, ayan, sili, siling labuyo, siling green. So, ayan guys, gagayat-gayatin lang siya. Siyempre, yan naman ang una talaga natin ginagawa, guys. Gayat-gayatin natin yan, mga pangsangkap natin sa ating lulutuin na yan. So, para talaga akong totoong cook. Ayan. So, yan, kinayat-gayat ko lang siya ng maliliit para hindi masagwa tingnan dun sa ating lulutuin. Yan. So, dapat maliliit lang siya, guys. Ayan, yung chicken na ilulutuin ko, guys. Nigayat-gayat ko pala siya ng maliliit, guys, kasi gusto ko yung maliliit na niluluto ko maliliit. Ayoko nung malalaki kasi parang feeling ko hindi na-absorb ng sarap yung niluluto ko. Kaya pag nagluluto ako, nililiitan ko talaga siya, guys. O, ayan, tapos na, guys. Tsaka igigisa ko na siya. So, yan pala, nag-prepare muna ako ng yung gata ko, guys. Yan yung magpapasarap sa ating nilatik, guys. So, yung nilagay ko palang tubig is yung sa pinakuluan kong pinakuluang manok. Yan yung nilagay ko siya, guys, para masarap. Kasi andun yung taba ng ano at saka lasa ng chicken, guys. Kaya yan, yung unang gata ko is isi-separate ko muna siya, guys. Tapos yung pangalawang gata ko is yun yung gagawin ko parang sabaw para palambutin yung chicken, guys. Tapos yun, igigisa ko na siya. Yan, syempre, lana or mantika. Then, lalagay ko na yung sibuyas. Then, yung luya, guys, para magbango. So, i-brown mo lang siya, guys, para lumabas yung aroma bago mo siya ilalagay yung manok. Then, pagkalagay ng manok, so tatakpan mo muna ng ilang minuto, syempre, para ma-absorb yung lasa ng ano. Tsaka yun, lalagay mo na yung sili, paminta din. Yan ang gata na, guys. So, ayan, mag-aantay na lang tayo ng ilang minuto. Then, nilagyan ko pala siya ng harina, guys, kasi para lumapot yung gata niya, guys. Para magiging ano na siya, nilatik na talaga siya, guys. Kumbaga, magmamantika-mantika na siya, guys. Ayan, tinakpan ko lang siya. So, ayan na, guys, ang ating luto. Luto na siya, guys. Ready to eat na tayo. So, aantayin na lang natin yung kanin natin. So, yan guys. Thank you for watching. Bye-bye!